Ay, good morning, Lakay. Oh, nagpabukas ka mata nan.
Hindi rabi.
Kay Rod?
Mm.
Ah.
Magawa eh. Morning, good morning, morning.
Ay, nagising lang. Kaya maglalaba lang eh.
Cheria.
Ay, tsaka sa Rhea.
Mas pasok mo.
Alas 3 ako ngayon, Lakay. Kaya... Ah?
Morning.
Ay, si Rhea. Morning, Rhea.
Good morning.
Ah, morning na.
Mga ka-all goods.
Ah, all goods yan. Ah, kala mo na yan.
Putang.
Ah, lalabas si Rhea. Sipag.
May bahay tayo ngayon.
Ah, dahil mo labahin ah.
Maipon ni Abay itong labahin.
Gising lang. Sarap matulog. All goods.
Tayo ngayon. Kamusta na?
Ayos lang. Ikaw, Rhea, kamusta?
Ayos lang din. Buhay may bahay tayo ngayon.
Wala kang pasok?
Day off, day off.
Day off ka? Yan. Buti may kasama ko ngayon. Day off sila. Yan. Day off yung partner ni Rod. Tsaka si Rafi. Laba, laba. Shout out mamaya. Shout out ko yung mga nagpapa-shout out.
Talo yung sa akin, bumili sa laylay.
Ito. Mainit pa ba? Sarap matulog. Ganda ng araw lang kaya.
Kaya nga eh.
Kalalabas. Labas ka sana.
Punta ko ng kutyan.
Sa pinakamalaki?
Oo, sa ula.
Oo, oh, maganda doon. Tsaka maraming ano doon, maraming choice.
Baka maraming sale.
Mura pa Indomie doon.
Anong oras ba nagbubukas doon?
Pag grocery, bukas na ng alas 9. Pero yung mga establishment na katabi niya alas 10 pa.
Yung mall.
Ha?
Yung mall, mismo, ay, ano mismo, mga
Establish yung mga 10 pa, 10, 11.
magawa eh. Kamakareya? Punta ko doon, wala magawa.
Gala!
Gala, gala.
Ang sarap sa pa kaya.
Nilabas mo eh.
Oo, oh, ang lamig oh.
Tara, ay.
<laughs> Bro, thank you.
Ayos. All goods.
Kinakinabang ko dito eh, oh. Ang ganda.
Yan yung na lost and found mo, di ba, Lakay?
Oo, oh, ko na.
Ang lambot sa ano? Ang sarap sa paa. Ang sarap sa paa. Pakiramdam. Gala tayo, gala, gala. Ito yung mga ID ko.
Hindi ako makakasama kasi may pasok ako eh. Si Rapi lang. Sakto day off siya.
Tayo, day off.
Kasama niya si Rhea. Maggagala sila ni Rhea. Shout out sa'yo, Rhea. Ano bang complete name ni Rhea? Rhea! Ano bang complete name mo?
Rhea Lisa Isidro.
Isidro?
Rhea Lisa.
Rhea Lisa? Isidro? Ah.
Ang pinakamagandang housekeeping ng ano, ng
Leia. Ano? Leia?
Rhea Lisa Isidro.
Ang hirap ng bigkasin, Rhea Isidro na lang. Shout out sa'yo, Rhea Isidro. <laughs> Nabubulol ako eh. <laughs> Sa pinakamagandang housekeeping ng Natura. Shout out, shout out. Sana all gagala sila.
Ganyan lang. Bukas, hirap na naman bukas. Kaya minsan, sarap tayo. Pa, ano. Ano muna sa... Yan, pabango tayo. Para hindi tayo, ano.
Para pag tumabi sa mga tao sa bus, mabango.
Eh, ano. Dalhin ko nga ito.
Umalis na yung dalawa. Umalis na yung car mate ko, si Rapi at saka si Rhea. Namasyal sila, gumala sila. Sasama nga sana ako kaso hindi na ako sumama kasi may pasok ako, kaya ayan, nakabihis na ako, tumambay sa tambayan ko. Shout out natin ang mga nagpapa-shoutout ng mga tropa at mga nakatambay sa content ko, nakatambay sa araw-araw. Shout out sa'yo kay Arminda Kaaway, yan. Shout out sa'yo, salamat sa pagtambay. At sino pa ba? Si Nick Lapus, yan. Shout out sa'yo, lagi kang nakatambay. Salamat sa walang sawang pagtambay. Ito pa, si Biyahe ni Teng, yan, Biyahe. Biyahe ni Teng Tang Tong Ning Ning. Ah. <laughs> Ang haba ng nickname nito, ah. At may bago tayong subscriber. At salamat sa pag-subscribe, Kimberly Delphine. All good sa'yo. Boom! Palumpalo! Salamat sa pagtambay. Okay, sagutin natin yung simpleng tanungan ni Kabayan. Okay? Ang tanong ni Kabayan. Ito, ayan, tanong ni Kabayan. Magandang araw ka All Goods. Oh, All Goods. Tanong ko lang po ulit. Ayan, tanong ko lang po ulit. Totoo ba sa mga accommodation, 3 months lang ang libre? Okay. At babayaran namin, babayaran na sa susunod na buwan, no? At babayaran na sa susunod na buwan. So, ibig niya sabihin, 3 months lang yung libre na accommodation. After 3 months, sasagutin na nila yung accommodation. Okay. Parang ganun. Sagutin natin yung katanungan ni Kabayan. <clears throat> Ganito lang yung kabayan. Between agency at company, sila nag-uusap talaga pagdating sa accommodation ng mga staff. Based on my experience, kabayan, okay, ganito lang yan. Company at agency, nag-uusap yan pagdating sa mga staff. Pero pag hawak ka talaga ng agency, libre talaga yung accommodation mo. Kasi nga, bayad na yan ng company. May mga agency lang talaga rito. Ha? May mga agency lang dito. Mangilan-ngilan lang naman. Hindi ko naman nilalahat. Gahaman pagdating sa pera. Okay? Pero ang totoo niyan, bayad na ng company ang accommodation para sa mga staff. Mautak lang talaga ang ibang agency pagdating sa mga staff nila. Yun lang yan. <clears throat> All goods. Kaya ang ginagawa ng ibang agency rito, siyempre no choice ka, hawak ka nila. Maniningil at maniningil yung ibang agency rito sa mga staff nila. Based on my experience. All good, sana nasagot ko yung katanungan na gusto mong malaman about sa accommodation. <clears throat> Kaya pag nandito kayo sa Poland, okay, tanungin nyo rin yung agency nyo kung nagbabayad ba ng tamang tax sa government. Okay? Yun lang yun. Para fair, di ba? Para isipin nila na may alam kayo sa Polish law. O, di ba? All goods. All goods. Para fair, di ba? Kasi dito sa Poland, ang basehan talaga ng Poland, ang tax nila. Okay? Kaya once na hindi nagbabayad talaga ng tamang tax ang agency, doon kayo magkakaroon ng problema pag nag-apply ng TRC. Kaya, tanungin nyo rin yung agency nyo kung nagbabayad ba sila ng tamang tax sa government. All goods. At sana nakatulong talaga yung advice ko na yun. Based na rin kasi sa experience ko. Kaya ako nasabi yun. Okay. Based lang sa experience ko, no? Walang ganong mga tao ngayon, ah. Woo! Hindi kung gaganyan kayo. Tatalon ka dyan, no? Mag-aala Superman ka, no? All goods. Woo! All goods. Nako.
Yung mga masyadong mga tao ngayon eh. Tambay-tambay lang tayo. Si Rapi umalis. Kasama niya si Rhea. Si Rod may pasok. Si M may pasok. Si Kyrin may pasok. Oh, ako mamaya may tao na kasi nagsisiuwian na sila. May stock pa kami dito eh. Check natin yung stock natin. Check natin sila. Ano ba yung stock namin dito? Stock pa kami dito eh. Oh! Chicken. Ayun. Yan na lang ang stock namin. Wala na kaming stock. Kaya nilalagay talaga namin sa ref. Kasi nga, para hindi masira. Aga ko talagang nagising. Saan nga aga kong mag-prepare. Kaya ngayon, <laughs> papasok na lang. Wala nang iisipin. Nakabihis na rin. All goods.